Team Lontayaw, malupit din yun. Oh, putang ina, seryoso suntukan yun. Si versus Gaat Vlog and the other guy na coach niya. It's gonna be good. May four matches siya, two entertainment, tas two big, big time boxing event.
Hello po sa inyong lahat, SilverVoice TV nga po pala, mga kaibigan. So narinig nyo na from the man himself, Boss MG, mga kaibigan. Ngayon pong darating na linggo, June 18 na, mga kaibigan, ng Battle of the YouTubers, mga idol. So, ito una sa lahat, respeto sa mga bata mo, Boy Tapang, ano. Sila yung sumalo sa karuwagan, sa pagkahadlok sa Bisaya nitong dalawang mga talawan na ito na si Bagsik at si Ungas. Mga kaibigan, na kesyo ganito, kesyo TF, <laughs> ganyan. Men, saan kayo makakakuha ng 120,000 sa 9 minutes lang na laban? Tapos all expense paid, eroplano, hotel, pagkatapos eh kasama na dyan ng pagkain, tapos pabalik nyo pa, bayad lahat. Wala kayong gagasto ni Singkong Duling, nag-agree na kayo last month, tapos ngayon nyo sasabihin na may reklamo kayo sa TF. Aminin nyo na lang na mga hadlok kayo, mga talawan kayo, di ba? Pero again, ano, again, move on na tayo dyan kasi nagpakilala sila sa halagang 120,000. Okay. So, kinakat na dyan yung ano sa inyo, yung opportunity for you guys. So, ito mga kaibigan, si yung mga bata ni Boy Tapang, yung Gaat Vlogs daw at yung kanyang coach. Una sa lahat, maraming salamat sa ano no, respeto sa inyo dahil tinanggap nyo ang biglaan, late replacement kayo, no? So, respeto dahil walang pakundangan ninyo, walang ano-ano, wala nang second thought, tinanggap nyo ang laban na ito. Of course, aside from the monetary compensation, yung purse ninyo na ibibigay sa inyo dito, na, you know, decent mga kaibigan. I think siguro same amount nung matatanggap dapat ni Ama Bagsik at Ungas, yung 120K. Hindi ako sure ha, kung same yung offer sa kanila. And hindi kasi doon mga kaibigan, nagtatapos yon. Kagaya po namin, masyado na po kaming mapagpasalamat sa 100K para sa <laughs> dalawa kong kapatid, mga idol. Kasi hindi lang kami short term, 'di ba? Although hindi siya sobrang sobrang laki, hindi din siya maliit. 100K is, you know, hindi mo yan makikita ng 9 minutes lang. <laughs> 'Di ba? Yung ibang regular na empleyado, isang taong ipapasok yan, tama? Okay, hindi kasi dapat doon lang tayo titingin sa panandalian lamang na, you know, partnership, mga kaibigan. Long term dapat. Ngayon, itong dalawa na to na kung sino man taong lumalason sa kaisipan nila na, you know, nagoyo sila, naniwala sila, ganito yan. Kapag kayo ay nagdidesisyon, mag-ingat kayo at mamili kayo ng mga taong papakinggan ninyo. Sila ba ay makakatulong para kayo'y lalong maging maunlad pa bilang tao o pipigilan nila ang inyong pag-unlad? Ganito kasi yan. Kung kayo, magpapakilala kayo sa halagang 120,000 Doon na magtatapos ang oportunidad na ibibigay sa inyo. 'Di ba? Pero kung kayo'y mapagpasalamat, that's more than enough for you guys. Ngayon, ang kaakibat nun, magkakaroon kayo ng napakaraming mga connections, maraming lalapit sa inyo na magpapapromote, mga sponsors, 'di ba? At long term, maganda kayong kausap eh. 'Di ba? Pagka hindi kayo demanding, hindi kayo mahirap kausap, hindi kayo pa-primadonna, next time, meron pang opportunity na dadating sa inyo at mas lalaki pa gradually yung inyong makukuha. Pero masyado kayo nagmamalabis, 'di ba? O hindi, pag hindi itong TF namin, hindi kami pupunta. Okay? So anong mangyayari? Okay, alright. So if you don't want it, okay, bibigay na lang namin sa iba. Okay? So hindi kayo kawalan. Nandyan kayo o wala, magpapatuloy ang BOTY, hello. <laughs> Boss MG, the Brusco Brothers, itong si Mami Tony, and the rest of the BOTY family. Di akala nyo, kaya nyong <laughs> i-sabotahe ang BOTY? Kung wala kayo, hindi matutuloy. No, man. Di ba, napakarami po na mga kilala namin na vloggers, small vloggers, na mga vloggers na malalaki na din, na gustong-gustong makapasok ng BOTY, pero hindi sila mapansin-pansin ni Boss MG. Napakarami pong naka-line up. Kayo, nung gusto nyong sumali sa BOTY, nakikiusap kayo, nagpa-arbor pa kayo kay Boy Tapang. Ngayon nakapasok kayo, kala nyo na kung sino kayo. 'Di ba? Real talk lang tayo mga kaibigan, naniwala kasi kayo sa bulong ng mga ano dyan, ng mga taong merong, 'di ba, may inggit sa puso, 'di ba, mga insecure na ayaw kayong masumikat sa kanila. So, lilimitahan nila ang paglipad ninyo kung naiintindihan nyo ako, no? So, well, wala na tayong magagawa dyan, sabi nga ni Boss MG. Okay, kung ayaw nila, okay, bye-bye. <laughs> Alright? Maiba naman yung pagbibigyan namin. And I think, siguro deserve naman ng iba na bigyan ng pagkakataon. Kasi, kung tutusin, spoiled kayo ni Boss MG, biruin mo lahat ng season, nandyan kayo. O ngayon na nagmamalaki kayo, alright, o, bibigay ngayon ni Boss MG dito sa mga hungry. Okay? So, yan. Ulit, para sa'yo, Boy Tapang, saludo dyan na sa mga sundalo mo. At pinapangako namin na magbibigay kami ng talagang all out at napakagandang laban, ano, sa inyong lahat, sa mga BOTY fans. At yun nga lang nakakalungkot kasi yung pinag-insayuhan namin, yung tindi ng bagyong sasapitin sana nitong magkapatid na Ungas at Bagsik, eh itong mga bataan mo, Boy Tapang, ang makaka ranas nito. But anyway, sana makapagbigay kayo and syempre kami din ng magandang performance para sa fans. At syempre ma-please din ng ating mga bossing ano, sa BOTY family. Yun lang mga idol, abangan nyo po June 18 sa channel po yan ni Boss MG. At kayo pong lahat ay open po para sa inyo lahat ito dahil wala pong pay-per-view sa YouTube ito ni Boss MG. So abangan nyo, 8 PM daw ipapalabas ni Boss MG. Okay, maraming maraming salamat po sa inyo, SilverVoice TV. Peace.